Bugtong-bugtong. May binti walang hita. May tuktok walang mukha. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong number two. Ang inay gumagapang pa, ang anak ay umuupo na. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong number three. Araw-araw na bubuhay. Taon-taon na mamatay. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong no four. Putukan ng putukan. Hindi nagkakarinigan. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong number five. May katawan walang mukha. Walang mata lumuluha. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay Bugtong-bugtong. Tumingin ka sa akin. Ang makikita mo'y ikaw din. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong-bugtong. Dugtong-dugtong nagkakarugtong. Tanikalang humuhugong. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong-bugtong. Hindi tao, hindi hayop. Pumupulupot sa tiyan mo. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong number nine. May paay walang baywang, may likod walang tiyan. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay bugtong number ten. Itapon mo kahit saan, babalik sa pinanggalingan. Ano ang tamang sagot? May ten seconds ka lang para sumagot. Timer starts now. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Time's up. Ang tamang sagot ay